Hello, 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 Vicky Chan Japan, Japan.
Share ko lang po itong paglagay ko ng gas.
Welcome to my channel.
Ayan, tangke, lalagyan ko ng dalawang gas tong dalawang tangke. Ganito kalamig dito sa Japan. Ayan. Dalawa po ang aming stove na nilalagyan ng gas. Pansala lang po yan. Iba pa po yung aircon ay heater. Tatlo ang gamit namin sa sala lang. Sa sala. Yan, lalagyan ko siya ng gas. Yan, tatlo ang pinapakargaan namin gas sa gasolinahan. Ito naman yung tangke ng stove, tawagin. Bigat kaya niya. Marunong naman ako maglagay. Pag walang asawa ko, ako ang gumagawa niya. Ayan yung, ano ba tawag dyan? Stove ba tawag? Tawag ko stove eh. Para uminit ang loob ng sala. Sa sala lang po yan, dalawa ang gamit ko. Nagdigaas. Ayan o. Para uminit ang buong ang buong sala lang yan. Ayan ang digaas na para uminit ang kwarto, stove. Tapos isa tawag doon eh. Ayan, papainitin ko muna siya. Pag sobrang lamig ngayon, eh, okay-okay na. Lagay ko lang tong video. Sayang naman kasi ang aking memory pag tuwing taglamig dito sa Japan. Mainit din yan. Kasi pag nagyayelo nga dito sa Japan, hindi kaya ang lamig. Kailangan maging mainit. Apat ang gamit ko sa sala. May kotatsu ako, may heater ako, may dalawa akong stove. Yung isa eh, ayan o, para yung init ng tubig. Ayan, gamit ko rin yan o. Para yung init ng tubig eh, ano, pag kumukulo eh, maganda sa loob ng bahay. Yung ano niya, yung smoke ng tubig. Ito oh, yung heater din yan. Diba, sobrang lamig. Pag sobrang lamig, talagang hindi kaya namin dito sa ano kasi wala naman kami masyadong kapitbahay eh. Ito naman oh, kotatsu. Table, pero ang ilalim niya ay may heater din. Mainit din siya pag umupo ka. Diba? Ang gastos ng Japan sa kuryente pa lang. Para maging mainit lang yung katawan mo.
Ng buong bahay pag nagyeyelo. Ayan, salamat po. Ganito naman sa labasan kapag nag-snow. Sobrang kapal ng yelo. Ayan, sa labas ng bahay. Lakad-lakad kami ng aking alagang si Kolachang. Yellow. Oh. Puti-puti niya. Snow. Snow, snow. Uy, iba. Ayan. Kahit may snow, gandang tingnan niya eh. Diba? Ang ganda ng bulaklak. Oh. Ganda oh.
Kahit umuulan, ang ganda pa rin ng bulaklak.
Ang ganda ng bulaklak.
Ayan ang sakura. Ganda ng bulaklak, oh.
Diba? Sa snow. Ayan.
Umuulan ng yelo pero hindi nalagas ang mga bulaklak.
Ganda.
Tignan niyo, ang ganda-ganda niya, oh. Pagkatapos ng bulaklak na yan, dahon na ang lalabas. Ayan, oh. Tawag ay sakura.
Kulay pink na may white siya ang sakura. Diba? Yan ang sakura. Ganda, diba? Naulan ng yelo. Merong snow. Ganda niya. Ito naman dito. Lakad-lakad tayo sa mga snow. Ayan. Tignan niyo. Ganda ng mga ano, puno ng yelo. Ayan. Lakad sa may snow. Ayan siya. Snow, snow. Month of March. Ayan. 6. Ganda oh. Diba? Ito naman sa kabila.
Umulan ng snow ng March. March na yan.
Shout out po sa mga viewer ko, sa mga silent viewer, sa mga subscriber, sa hindi pa na.
Pasyal ko kayo dito sa lugar namin. Ito yung Ohaka naman niya. Dito lang sa lugar namin yan. Ayan.
Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, pa-subscribe naman po dyan.
Ganda dito.
Like, comment.
Back to back. Ayan. Ang oras dito ay 9 o'clock. Ayan, Ohaka. Panchon. 9 o'clock. Ganda oh. Ganda tignan talaga. Ang snow.